So, ayan guys, long time no see. Charot. <laughs> Ayan, may nakita kami ngayon dito bilihan ng fresh na tilapia dito lang sa may pinagtipunan. So, um, bibili kami kasi nakasyoso ako kanina. Dito lang ito sa tapat ni Mang Marshall sa may pahilutan dito sa may pinagtipunan. So, bibili rin kami. So, one sixty daw po yung kilo. Natanong ko na kanina kasi may bumili. Actually, nung nagpapahilot din kasi ako dito, nakikita ko na to. Akala ko ano lang, alaga. Ay, kanina, nataon, may bumili. So, binibenta pala siya. Kaya nat natanong ko na rin kung magkano yung kilo. So, ayan, pipili kami dyan. Ayan, may napili na kami kung ano, gaano kalaki yung aming bibilhin. So, bibili kami ng mga isang kilo lang. Um, ito yung malaki gusto ko kasi iihawin namin. Ayan, dalawa. Sakto yan. Iihawin namin. O, diba? Fresh na fresh. Actually, sa palengke, magkano ang kilo ng tilapia? Parang nasa, ano din eh, one eighty to one ninety. Mga ganun yung kilo doon sa Malabon. Depende na lang din. Minsan nag one fifty. Pero hindi ganyan na fresh. So, ayan talaga, sa harap mo talaga, makikita mo lumalangoy pa. May mga hito din pala dyan si ate. Ayan o, nakikita mo. Mga hito yan. So, ayan. Pero yan, natatry namin yung tilapia. Diba? Ayan o, tumatalon pa, fresh pa. May bumili kasi uli. So, ayan, namili siya kung ano yung gusto niya. Siyang nanguha, nagkuha ng ano niya, ng tilapia na kung gusto, anong gusto niya malaki. Ayan. Ito gustong gusto ko yan, malaki yan kaso hindi namin nahuli kanina. So, maybe next time, sana hindi ka pa mahuli. <laughs> Diba? <laughs> Ang taba, ang taba niya, grabe. Ayan yung binili ni Kuya. Oh, ang dami nila, ang dami nila guys, grabe. So, dito na rin kami bibili kay ate ng ano, tilapia talaga. So, ayan, nakapagbayad na si Opa. Bumili na rin pala ako ng suka sa kanya. May sukang Paombong siya. Masarap kasi yung sukang Paombong eh. So, uwi na rin kami. Ayan.
Ikaw, pahiya, dyan ka lang.
Tara na. Tara na. So, ayan guys, nandito na kami sa bahay. Titignan ko kung ayan yung aming biniling isda. O, diba? Sakto isang, ano po yan, sobra yan ng isang guhit. Bale, one seventy, one seventy-seven to pa, diba? Or one seventy, isang guhit halos.
one seven seven.
Uh, kasi one sixty yung kilo niya. So, isang kilo sobra. Diba? Iihawin namin yan. Maybe next time na lang. So, iba-vlog din namin yan guys. So, ayan lang. Na-share lang namin. Thank you. Bye-bye.